Naramdaman mo na ba na kailangan mo ng sagot mula sa Diyos? Ang iyong kaluluwa ba ay nananabik para sa kapayapaan, direksyon at lakas? Kaya, inaanyayahan kita na manatili sa akin hanggang sa katapusan ng panalanging ito, dahil may makapangyarihang maaaring mangyari sa iyong buhay ngayon. Dito sa panalangin na may layunin, nagdadala kami ng mga salita ng pananampalataya na nagpapabago sa mga puso. Kung hindi ka pa nakakapag-sign up, mangyaring gamitin ang sandaling ito upang maging bahagi ng aming pamilya ng panalangin. I-like ang video na ito at i-share ang mensaheng ito para mas maraming tao ang mabiyayaan. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata, pakalmahin ang iyong puso, at sama-sama tayong manalangin. Makapangyarihang Panginoon, ngayon kami ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pasasalamat. Alam namin na hindi kami nag-iisa, dahil ang presensya mo ay nakapaligid sa amin sa bawat sandali. Ama, maraming beses tayong nahaharap sa mga paghihirap na tila napakabigat para dalhin. Ngunit ngayon, nais naming magpahinga sa iyo, dahil ang iyong salita ay nagsasabi sa amin, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Mateo 11:28. Panginoon, hipuin ang puso ng sino mang nakikinig sa panalanging ito ngayon. Para sa mga nahaharap sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, ibuhos ang iyong kapayapaan. Para sa mga nagdurusa sa pagkabalisa at takot, nagbibigay ito ng ginhawa at lakas ng loob. Mahal naming Ama, nais naming ilagay ang aming mga alalahanin sa iyong mga kamay.
Bawat pagpatak ng luha, bawat tahimik na pakikibaka, bawat hindi mapakali na pag-iisip, inilalagay namin ang lahat sa iyo dahil alam namin na ang Panginoon ay umalalay sa amin, nagpapalakas sa amin at nagbibigay sa amin ng tagumpay. Panginoon, naway ang panalanging ito ay maging parang balsamo para sa kaluluwa ng sinumang makarinig nito. Naway madama ng bawat tao ang iyong yakap, maramdaman ang iyong makapangyarihang kamay na nag-aalis ng lahat ng sakit, na nagdadala ng pag-asa at pagpapanibago. Kung ang sino man dito ay nakaramdam ng kahinaan, Panginoon, ibalik mo ang kanilang lakas. Kung ang isang tao ay nawalan ng pananampalataya, magbago ng pag-asa. Kung nadarama ng isang tao na nag-iisa, ipinapakita nito na hindi pinababayaan ng Panginoon ang kanyang mga anak. Ama, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming pamilya, ang aming mga pangarap, ang aming mga proyekto. Naway matupad ang iyong plano sa aming buhay at magtiwala kami, kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan. Ngayon, ipinapahayag namin, tayo ay malakas dahil pinalalakas tayo ng Panginoon. Kami ay pinagpala dahil lumalakad kami sa iyong liwanag. Kami ay protektado dahil nabubuhay kami sa ilalim ng iyong mga pakpak. Panginoon, naway umalingawngaw ang panalanging ito sa bawat puso. Naway magdala ito ng kagalingan, pagbabago, direksyon at pag-asa. Amen. Kung ang panalanging ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat sa mga komento. Naniniwala ako. Ang Diyos ang may kontrol sa aking buhay. At huwag kalimutan, dito sa panalangin na may layunin, sama-sama tayo sa pananampalataya, araw-araw. Kaya, mag-subscribe, i-activate ang kampana at ibahagi ang panalangin ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito ngayon. Pagpalain ka nawa ng Diyos at hanggang sa susunod na panalangin.